Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay emerald green, kulay ng kaginhawahan ng isip at lakas ng loob sa pagharap sa mga biglaang pagbabago. Ito'y magdadala sa iyo ng panibagong sigla upang mas maging handa ka sa mga usaping may kinalaman sa trabaho at desisyong pangkabuhayan. Ang kapalaran ng mga numero, number 14, na sumisimbolo sa progresibong pag-unlad, at number 27, na nagsasabi ng swerte sa mga pakikipag-ugnayan. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay navy blue, kulay ng karunungan at pagdedesisyon na may timbang. Ang kulay na ito ay nagdadala ng tiwala sa sarili sa mga sandaling kailangan mong maging matatag lalo na sa mga usaping pampinansyal o tungkol sa tahanan. Ang kapalaran ng mga numero, number 6, para sa balanse at pagkakaisa sa pamilya, at number 19, na senyales ng bagong pag-asa sa pinansyal na daloy. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay canary yellow, kulay ng sigla, inspirasyon, at kalinawan ng pag-iisip. Ito ang tutulong sa iyo upang maging mas epektibo sa pakikipagkomunikasyon at pagpapahayag ng ideya. Ang kapalaran ng mga numero, number 3, na nagbibigay ng lakas sa pakikipagkapwa-tao, at number 22, gabay sa malalim na plano at pangarap. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay lavender, kulay ng kabuuang ginhawa at katahimikan ng damdamin. Magiging sandata mo ito sa mga sandaling may emosyonal kang kailangang harapin, partikular sa pamilya o personal na koneksyon. Ang kapalaran ng mga numero, number 9, na sumisimbolo ng pagkumpleto, at number 16, para sa mga desisyong hinihingi ang paninindigan. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay royal blue, kulay ng dangal at kapangyarihan na nagbibigay tiwala sa sarili. Ang kulay na ito ang tutulong sa iyo upang mapanatili ang iyong autoridad at respeto sa paligid.
Ang kapalaran ng mga numero, number 20, na sumasagisag sa tagumpay sa career, at number 31, bilang paalala ng pagtitiyaga sa mga pangarap. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay forest green, kulay ng kalikasan at kagalingan sa pag-oorganisa ng mga gawain. Makakatulong ito sa iyo upang mapanatili ang konsentrasyon at pagka-epektibo sa trabaho o negosyo. Ang kapalaran ng mga numero, number 11, tanda ng inspirasyon sa ideya, at number 25, paalala ng pagiging maingat sa detalye. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay peach, kulay ng sigla ng pakikipagkapwa at mahinahong lakas na makatutulong sa mga ugnayang personal o propesyonal, isa rin itong kulay na nagbibigay aliw sa damdamin. Ang kapalaran ng mga numero, number 27, na simbolo ng katalinuhan, at number 18, para sa pagkakaroon ng magandang ugnayan sa iba. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay maroon, kulay ng determinasyon at matinding damdamin. Ang kulay na ito ay magsisilbing lakas mo sa pagharap sa mga pagsubok na kailangan ng matibay na paninindigan. Ang kapalaran ng mga numero, number 10, simbolo ng bagong yugto, at number 24, gabay sa mga desisyong may kaugnayan sa panloob na sigla. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay sky blue, kulay ng bukas na isipan at positibong pananaw. Gamitin ito bilang inspirasyon sa paglalakbay, literal man o espiritual, at sa pagtanggap ng mga bagong ideya. Ang kapalaran ng mga numero, number 12, para sa mga koneksyon sa malalayong lugar, at number 26, bilang tanda ng patuloy na paggalaw ng kapalaran. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay charcoal gray, kulay ng disiplina, katatagan at maingat na pagkilos. Sa araw na ito, mas makabubuting dahan-dahanin ang mga hakbang ngunit panatilihing tiyak ang direksyon. Ang kapalaran ng mga numero, number 15, bilang sagisag ng pagbabago, at number 30, na nagsusulong ng pagkakaayos sa plano at layunin.
Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay red, kulay ng bagong kaisipan at makabago't malikhaing paglapit sa mga problema. Tutulong ito sa iyo upang maging bukas sa pagbabago at mas malikhain sa paggawa ng desisyon. Ang kapalaran ng mga numero, number 13, sagisag ng kakaibang oportunidad, at number 29, palatandaan ng di inaasahang biyaya. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay ay pink, kulay ng damdaming masigla at muling pagbubukas sa mas masayang pananaw sa buhay. Makakatulong ito sa iyo sa mga usaping may kinalaman sa damdamin at pagkilos ng may malasakit. Ang kapalaran ng mga numero, number 32, para sa samahan at kooperasyon, at number 21, senyales ng pag-abot sa mga pangarap ng may inspirasyon.